Welcome sa Wowowin. Hi, Shai. Ilang taon ka na, Shai?
19 years old, Will!
19, nag-aaral?
Yes po, nag-aaral, first year college, sa Our Lady of Fatima University.
Saan? Saan? Manila o sa Pangasinan?
Dito po sa Lagro.
Dito. Anong course mo?
Tourism po, first year.
Tourism. So, bakit mo gusto maging isang flight attendant?
Gusto ko po maging isang flight attendant kasi po, Will, gusto ko po punta sa iba't ibang bansa, tsaka po marami pong opportunity kapag flight attendant ka. Tsaka po gusto ko po kasi, Will, ihandog yung service ko sa mga OFW po. Yes po, Will.
Wow, galing naman. Palapakan natin. Pero pwede ka rin maging isang model, di ba? Nagmo-modeling ka ba? Pwede rin.
Will, sumasali po ako sa mga pageants, Will.
Ano mga pageants yan?
Will, kakapanalo ko lang po kagabi, Will.
Talaga, ano to? Boxing?
Yes po.
Wrestling? Ano? Hindi lang.
Hindi, Will! <laughs> Ano po, Miss Olfo QC 2020 po.
Ano yung OLPU?
Abbreviation po ng university namin. Our Lady, yes po.
Ah, school. Ah, o yun. So, nanalo ka.
Yes po, Will.
Ano ang napanalunan mo?
Miss, yung title po, at saka po, Miss Prudence po, at saka Best in Evening Wear.
Ilan kayo sumali? Dalawa? Tatlo?
13 candidates, Will!
Wow, galing ha! 13 candidates! At may mga pictures ka daw sa LED. Tignan nga natin. Oh! Ba, pwede talaga. Ikaw ba, eh, if you don't mind, may boyfriend ka na ba?
Wala, Will! Pero Will, may naghihintay, Will. Baka, Will, gusto mo, Will.
<laughs> Naulo to.
Will, nandyan, Will. Oh, baka, Will. Kasi, Will, ano eh, strict, strict sila, Will.
<laughs> Oo nga, ba't mo ko sinasabi sa pamilya mo? <laughs>